For today's baon mga kaibigan, bukayo ang ating ibabaon. Kailangan lang natin itong niyog na malambot at kakayodin mga kaibigan. At pagkatapos kayodin, pwede na yan lutuin mga kaibigan. Masarap ito mga kaibigan. Ilagay yung kunting sabaw ng niyog. At pagkatapos, mga 5 kutsarita ng asukal mga kaibigan. At pag golden brown na siya mga kaibigan or dark brown, pwede na yan mga kaibigan. Kaya ito na, ibinaon ko na yan mga kaibigan.
Ito naman mga kaibigan, kakain na naman ang nagtitipid na manggagawa sa Pilipinas mga kaibigan. No? Ang sarap ng baon natin ngayon. Kakatapos lang ng bagyo sa Bicol mga kaibigan. Kaya bukayo muna ang uulamin natin. No? Masarap to mga kaibigan kasi naglaglagan yung mga nyug sa Bicol dahil malakas yung hangin. Tamang-tama. Nagtitipid tayo mga kaibigan. Gawin natin yung ulam. No? Lagyan lang ng asukal. No? Masarap to mga kaibigan. No? Sarap. Ang tamis. Kahit nung elementary mga kaibigan, favorite ko to eh. Masarap to mga kaibigan sa kanin, subukan nyo. Ang gastos ko dito mga kaibigan, 5 kutsarang asukal lang, no? Yung nyug libre na, kaya tipid na naman tayo to the max sa ano natin, baon. Sarap. Malasang malasa. Manamis namis. Nagbiblend yung lasa ng nyug. Yung malambot pa tong nyug mga kaibigan. Hindi pa to yung panggata. Sarap. Ang lambot. Nam nam. Ito talaga ang tunay na pagtitipid mga kaibigan. Legit na legit na nagtitipid. Pag manggawa ka sa Pilipinas mga kaibigan, kahit anong klaseng pagtitipid, gagawin mo yan. Makatipid lang at makaraos sa buhay. Nado naman tayo kumain. Iba talaga pagka yung laging masarap ang ulam. Pagkain Pinoy ito mga kaibigan.
Dahil sa bagyo, mga kaibigan, marami naman pending na trabaho dito sa Bicol. No? Apektado. Kahit yung pasok namin, hindi na naman kumpleto. Imbis na 12 days, maging 11 days naman. Kunti na ang sasahurin natin. Sayang ng araw kasi nung Sabado, nung bagyo, wala kaming pasok. Grabe. Grabe ng taghirap sa Pilipinas. Magkakalamidad pa. Ay. Kawawa ang Pinoy pagka ganito. Lalo na dito sa Bicol, mga kaibigan, sinunod-sunod na kami ng bagyo eh. Okay lang yan, mga kaibigan. Kakaraos din tayo. Importante kumakain tayo. Kasi pag hindi ka kumain ay wala na. Goodbye. Pinagpapawisan lang tayo, mga kaibigan. Busog na busog na tayo to the max. Pero ang bilis pa na makabusog talaga ng bukayo. Bukayo ang tawag nito namin sa Bicol eh. Ewan ko lang sa inyo. Diyan sa Maynilad. Dito lang ko sa tabing kalsada, kaibigan, laging kumakain. Kaya laging maingay sa ano ko. Sa dining room. Ito ang dining room ko, kalsada, mga kaibigan. Tabing kalsada. Solve na naman. Solve na naman ang manggagawa sa Pilipinas. Huling subo naman para sa tagumpay at sa pagtitipid. Salamat!